Good day mga ka-venture! Ngayong araw ay magre-rescue tayo ng pasahero na walang masakyan. Kaya naman ating nilinis ang ating helmet at ang ating motor gamit ang Extreme One.
Sir, itawag mo ulit ako ng pasahero na late na yung walang masakyan.
Okay.
Oh.
Eh, paano? Oh, kundi, ito na.
Yes ma'am, saan ka ma'am? Saan ka ma'am?
Pasig Palengke yan.
Ha?
Pasig Palengke.
Pasig Palengke?
Ay, S M Santa Mesa.
S M Santa Mesa? Sige ma'am.
Okay. Wala po, wala pong bayad yan.
Wala pong bayad ma'am, nagre-rescue ako ng mga late na sa trabaho. Nagre-rescue ako ng mga late na sa trabaho. Wala pong bayad.
Ito may camera. Lagi yan.
S M Santa Mesa.
S M Santa Mesa. Wait lang, search ko. S M Santa Mesa. Ano oras ba pasok mo, ma'am?
nine thirty-five, opening.
nine thirty-five?
Ang tagal kasi ng bus.
Oh, sige ma'am, eh, gagawa kong paraan para hindi ka malate.
Pero eh, walang bayad.
Ha?
Walang bayad.
Wala nang bayad.
And then,
Kilala ko niyan. Pero naniningil ba ako? Nani oh.
Hindi naniningil yan.
Hindi ako naniningil ma'am, nagre-rescue ako rito.
ah, sige.
Ah ma'am, palak po ng helmet. Malalaglag kasi, lilipa rin. Okay ka na?
Apo. Thank you.
Ayun, nakita mo ano, walang masakyan. Kaya ako pumupunta dyan, nagre-rescue ako ng mga ano.
Ah, vlogger ka po, kuya?
Ha?
Vlogger ka po?
Opo ma'am, nagre-rescue po ako ng mga ano, mga walang masakyan, mga late na sa trabaho. Ay, kagaya mo.
Ano po yung ano yung kuya? Yung sa ano yung Facebook?
Ah, eto. Eto ma'am. Kanina ka pa ba rin ma'am sa sakayan?
Opo, nagantay ako ng ano, ng bus.
Ah,
Madalang lang po kasi yung bus doon, madaan pa. Di ba pa Quiapo, S M?
ah, wala kang masakyan na bus.
Wala. Nalilit na talaga ako sa opening kasi ako eh.
Ha?
Opening.
Ah, opening.
Opo.
Ano ba trabaho sa S M ma'am?
Ano po, um, demo po. Yung dicer, yung sales lady sa department store.
Ah, sales lady sa department store.
Opo. Malayo nga ang ano ko, S M, tapos doon ako si may Cainta.
Kakainta ka pa galing?
Mm-mm.
Eh bakit nariyan ka sumakay sa ano, Pasig?
Dumaan po kasi ako sa office. Kanina ka pa po doon, kuya?
Alin ko?
Kanina ka pa doon?
Hindi, ano ma'am? Pangalawang balik ko na doon.
Nung sinabi ko yung nag-ano ng ano, sabi, libre daw sa kayo, may vlogger daw. Kanina ka pa doon nagantay, kuya, or kakarating mo lang?
Kasi ma'am, yung ano, yung sinundan mo, hinatid ko S M Cubao. Saan ka po ba?
Ano lang, sa S M ko ba?
S M? S M Cubao.
Ah, tapos din, doon, kakarating mo lang pala doon po.
Pag S M Cubao, tapos bumalik uli ako doon. Ang sumunod naman, ikaw, S M Santa Mesa naman.
Ah, um, Santa Mesa.
Puro S M nga yung mga nakukuha ko ngayon eh.
Anong oras kaya, kuya?
Ano ma'am?
Anong oras na kaya?
Ano ma'am? nine oh six.
Ah, thirty-five pa man in. Siguro kung nag-antay pa ako ng bus, di na naman. Malit na po ako.
Ayan oh, S M Santa Mesa na.
Kaya nga eh.
Sa kabanda rito ma'am?
Yung sa likod, yung entrance floor.
Sa likod?
Ito lang, kuya. Yan.
Ah, ito?
Ah. Salamat po, kuya.
You're welcome po. You're welcome.
Ah, you're right.